<laughs> Kaway, kaway, hello.
Hello.
Very good talaga, aba. Nagmamassage na. Ano mo, i-close mo yung ano mo, pagpapalo-palo, ganun. Yung kamay mo. Yung nasa dulo, yung sa may ano, piga-pigain mo yun. Yung doon sa may sapatusan, ganun. Pigain mo yun. Ah, my loves.
Ha?
Yung doon sa may paa. Piga-pigain mo yung paa yan, dyan. Ano pinapanood mo?
TikTok.
<laughs> Isang scroll, isang <laughs> isang scroll, isang hataw-hataw. Kanan ng panghataw mo. <laughs> Isang scroll. <laughs> Isang scroll, isang ano, ano ba yan? Isang scroll, isang massage. <laughs> Yan, palo-paluin mo. Isang palo, isang ano.
Ihi lang ako.
<laughs> Pag massage mo nagsi-cellphone. Paano mo siya ni massage?
Hindi ako nakatingin.
Ay, naka. Hindi mas mainam pa, dadapa.
Hindi nakatingin massage.
Nakadapa na lang ng daddy, tapos para yung likod niya maayos yung paghampas-hampas mo. Pag massage.
Hindi, upo ako.
Hindi, uupo, nakadapa.
Yeah. Wait nga.
With cellphone.
Kinukuhanan ko guys. Nagmamassage si Angel. Nakaharang ang camera cellphone mo.
Ay, sorry.
<laughs> Ayan. Ayan. Ayusin mo naman ang massage mo, my loves, ah. Isang palo, isang scroll. Sabay na naman. Ayan!
2,000 million, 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 milyonaryo.
Oh, kamahal naman pala ang massage mo na yan, ah.
With cellphone, massage with cell.
Yung alin?
Sabi niya, gayahin ko nga to. Cellphone with massage.
Matulog na ako. Time na, good night.
No.
Bye-bye ka na. Sa vlog.
No.
Tingin ka. Tingin ka. Bye-bye.
Bye-bye.
Hindi ka nakatingin eh.
Bye-bye.
Dito ka sa kamo. <laughs>
Bye-bye.